Disgrasya kung kailan magpapasko. Pauwi na sana ang isang binatilyo sa Marikina nang mabagsakan siya ng poste.
Sumabit kasi ang mga kable nito sa isang napadaang truck. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Labis ang hinagpis ng amang si Erwin nang makita ang wala ng buhay niyang anak na si Mark Erwin Canlas sa Barangay Barangka, Marikina kagabi. Dead on the spot ang labing-sais anyos na binatilyo matapos mabagsakan ng poste sa gilid ng Marcos Highway. Base sa investigasyon, sumabit sa mga kable ang isang ten-wheeler na truck. Nahila at natumba nito ang apat na poste. Nadaganan naman ng isa sa mga poste ang biktima. Sugatan din ng isang pahinante at sakay ng isang nadamay na van. Kwento ng kaibigan ng biktima, galing raw silang Marikina Riverbank. Nag-aabang na sana sila ng jeep pauwi sa Quezon City nang mapadaan ng truck.
Sobrang bilis po ng takbo niya. Kung di naman po mabilis yung takbo nun, kaya nalalay lang po. Hindi naman po agad-agad matutum, hindi naman po matutumba yun eh. Nakatakbo yung mga ano, kable po ng wire doon. Kaya nadala po yung mga, nadala po yung mga poste po.
Galing Rizal naman ang truck at papuntang Valenzuela nang mangyari ang aksidente. Sinubukan naming kunan ng panig ang driver ng truck pero tumanggi itong magbigay ng pahayag. Ang tatay ni Mark hindi matanggap ang sinapit ng anak.
Nagpaalam siya sa akin, "Di, alis na ako." Yun sabi sa akin. Sabi, eh, nagmamadali. Yun lang. Yun pala, yun na pala yung huling paalam niya sa akin. <laughs> Ang hirap mawala ng anak. <laughs> Sobra. Gra- grabe. Napakabait na bata rin. Walang kabisyo-bisyo.
Nasa kustodiya na ng Marikina City Police ang truck driver habang patuloy ang investigasyon. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.